Marami nga sa mga netizens ang nagsabi na napakagaling ni Kim sa kanyang naging pagsabak, at inaasahan nila na mabibigyan pa ng maraming pagkakataon ang kapamilya actress na gumanap sa naturang role ng pagiging Star Patroller. Isa nga sa humanga sa naging performance ni Kim ay ang kanyang katambalan na si Paulo Avelino, na sa naging paghahayag ng aktor ay napabilib umano siya ng sobra-sobra ni Kim sa naging performance nito. Inamin pa nga ni Paulo na kabado pa nga raw umano sa umpisa si Kim, ngunit maganda naman umano ang naging kinalabasan ng kanyang performance sa harap ng mga kamera. Ilan sa mga netizens naman ang nagpahayag ng kanilang opinyon. Sabi ng ilan, napakagaling nga umano ni Kim Chiu, na kung kaya naman ay pabalik-balik siya at naging favorite na din ng marami bilang Star Patroller. Deserve din umano ni Kim lahat ng mga blessings dahil sa sobra niyang kasipagan.